Tumanggap ng mga gamit ang may dalawampung persons with disabilities o P W D sa lungsod ng San Jose mula sa Nueva Ecija Provincial Persons with Disability Affairs Office o P D A O. Batay sa ulat ng P D A O San Jose, ipinamahagi kamakailan sa ibang bayan at uh, lungsod sa lalawigan ang mga prosthetics o assistive device sa mismong P W D Affairs Office. Nilinaw na ang mga benepisyaryo ay kabilang sa mga sinukatan noong uh, Nobyembre twenty-six para mabigyan ng libreng artificial legs ng MediWalk Corporation katuwang ang pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija. Sinaksihan naman ni Vice Mayor Ali Salvador ang pamamahagi kasama sina Provincial P D A O Head Ariel Santa Ana at P D A O Officers sa pangunguna nina Don Joaquin ng Talavera, Reynaldo Eduardo ng Jaen at Ryan J. Mangulabnan ng Gapan. Habang naging punong abala ang tanggapan ng P D A O San Jose City sa pangunguna ni P D A O Focal Person Christian Nicolas. Nagpamalas ng angking galing ang mga Palayano sa idinaos na Larong Pinoy kamakailan bilang bahagi ng ikalimampu't siyam na anibersaryo ng pagkakatatag ng lungsod ng Palayan na ginanap sa Palayan City Park. Sinaksihan ito ng mga residente mula sa iba't ibang barangay na nagdulot ng mas masaya at masiglang kapaligiran dahil sa kantiyaw at hiyawan ng mga manonood. Sa nasabing aktibidad ay naipakita at naipagdiwang ng Palayano ang mayamang tradisyon ng mga larong Pilipino na bahagi ng kultura at pagkakakilanlan bilang Pilipino. Pinagsama-sama ng programa ang mga kabataan, magulang at mga barangay mula sa iba't ibang bahagi ng lungsod upang magtagisan ng galing sa mga klasikong laro gaya ng Tug of War, Kadang-Kadang, Hampas Palayok, Agawan Buko at Palosebo. Ang mga larong ito ay hindi lamang nagbigay aliw kundi nagpatibay din sa samahan, pagkakaibigan at kasiyahan ng bawat isa. Lubos naman ang pasasalamat ng pamahalaang lungsod sa pangunguna ni Mayor Viandrei Nicole J. Cuevas sa lahat ng dumalo at nakiisa sa pagdiriwang. Kalahating milyong piso ang natanggap ng pamahalaang lungsod ng San Jose bilang cash incentive ng proyektong Kwarto ni Neneng. Ito ay para sa proteksyon ng mga biktima ng pang-aabuso sa syudad. Idinaos ang programa sa Quest Hotel Clark, Pampanga kamakailan, kung saan iginawad ang naturang insentibo sa twenty twenty-four Gawad Tempukan para kilalanin ang mga top performing local government unit o L G U sa pagpapatupad ng iba't ibang programa ng Department of the Interior and Local Government o D I L G sa rehiyon.
Napili ang pamahalaang lokal ng San Jose bilang benepisyaryo ng programa ng Department of Interior and Local Government o D I L G na may layuning mabigyan ng disente at pribadong silid ang mga babaeng miyembro ng pamilya upang masiguro ang kanilang kaligtasan sa anumang pang-aabusong maaaring maganap sa loob ng tahanan. Sa nasabing proyekto, lalagyan ng kwarto ang mga kabahayan ng mga benepisyaryo na maghihiwalay sa mga lalaki at babae. Ang hakbang na ito ay nabuo matapos lumabas sa imbestigasyon ng mga otoridad na ang mga biktima ng karahasan o panggagahasa kadalasang may iisa lamang na kwarto sa kanilang tahanan o shared room na posibleng dahilan kung bakit nangyayari ang krimen, lalo na kapag nasa impluwensya ng nakalalasing na inumin ang lalaking miyembro ng pamilya.